Hi guys. Good morning. Punta tayo guys sa groceryhan, magbili tayo ng samuli. Para mamaya guys, di na tayo magbili. Mga hapon kasi pag mga hapon medyo mainit pa. Pero ngayon guys, okay na yung panahon. Medyo okay na yung panahon. Tapos baka next week siguro baka malamig na siya. Dito sana ako magano guys, oh, magdaan. Kaya lang doon na ako sa kabila magdaan para nga may trail. Bili ako ng samuli na pangkape natin mamaya. Bali ngayon guys, medyo malamig-lamig na. So next week siguro ano na, malamig na dito sa Saudi. So ini-enjoy natin guys yung ano natin, mga naiwang <laughs> days natin dito kasi baka next katapusan tapos na yung duty natin, uwi na tayo ng Pinas. So enjoy enjoy lang guys ano sa dito, maglakad-lakad pag out para nga hindi ma boring dun sa kwarto kasi yung kasama ko dun tulog na eh. So medyo okay-okay ngayon kasi medyo maaga tayo nag-out. So dito tayo guys, oh. Oh. Mag-isa lang ako guys ng ano, medyo madilim-dilim dito. Pero mayroon dito ng ano, mga street light. Kaya lang hindi pa siya kabilaan kaya medyo madilim. Pero yung mga ano dito area guys, oh, dinadaanan ko to palagi. Bagong area. So tingnan natin kung ano yung madaanan natin doon na ano na grocery. Pero baka hindi pa to siguro close. Mas maganda. Mayroon ano doon guys. Bituin. Ay, moon pala yun. <laughs> Dito tayo guys sa may bandang Otomama. Otomama Riyadh. So wait lang. Ito yung dinadaanan ko guys ah. Yan. Ang ganda ng mga bahay nila guys, no? Malalaki. Tayo guys papunta sa may grocery. Kaya lang hindi tayo nag shortcut. Bali, enjoy muna natin yung ating gala-gala. Ito yung kanilang nilalagyan ng sasakyan guys, oh. Yan. Ganda, no? Kasi pag umaga dito, bali nakaano talaga sa init. So yun yung ano nila siguro. Yung diskarte nila. Pero parang tent lang yan siya guys. Para yan siyang tent na parang tela na tent. Tela siya na tent. Eh? Ah, ano siya? Yung parang screen. Mga pusa guys, oh. Miming! Cute cute na pusa guys, oh. Cute cute. Miming! Cute cute. Ayun. Ano? <laughs> Takot siya. Marami ditong pusa guys. Hinuhuli lang ng ano. Hinuhuli nila kasi sa sobra na nilang dami. Oo. Tapos, ano ni tawag yun? Parang ano ba, parang ina-immunize nila yung hindi na ba makaano? Hindi na makaanak. Hindi na siya makaanak. Tapos tinatapon nila doon sa mga maraming kahoy. Doon sa ano, malayo sa Riyadh. Kasi marami na talaga dito guys. Yung ano, na yan, yung pusa. So punta tayo dito sa may highway guys. Sa may highway. Oh, ang taas ng ano. Oh, street light. Talagang naghahanap na ng kapalit ng cellphone ko kasi hindi na siya okay yung camera. Ayun, mayroong bus doon, no? Hindi na makita. Hindi maganda yung ano natin pag hindi maganda yung camera. Kahit gaano pa ganda yung mga tanawin <laughs> pag hindi maganda cellphone mo, yun talaga yung mangyari. <laughs> Guys, ito yung view ng kalsada. Wala masyadong sasakyan. Kasi ano na, time check, 4:33. 4:33 na. So guys, oh. Grabe sila dito, no? Yung ilaw nila parang ano, parang ano tawag dito? Hindi sila nag-ano ba, nag-ano ng kuryente. <laughs> Grabe, no? Sa sobrang ano na, ano nila sa electricity. Grabe yung ano nila. Yung ilaw ng daan. See guys, pauwi na ako. Ito. Yan. <laughs> Yan yung dinadaanan ko, guys. No? Yan. Ganda, no?